Pip, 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 pip. <laughs> Good morning, good morning, good morning mga kapatid. Ayan. Pinalabas ko na itong aking Peking duck. Ayan. Yung aking Peking duck. Ayan. Bigat. Mga 2 kilo siguro ito. Bigat eh. Ayan. Ito ay ano ko, pa ano ko na dito. Pasisiw ba? Ayun yung mga andun yung nanay nila sa ano, sa palayan. Sana sila? Ayun sila, umakyat na. Naligo sa balon. Ayan, umakyat na. Andun sila, ayun o. Sila, ito yung palayan. Nagtatawag yung mga kasama niya. Natawag siya. So, pakapakawalan ko na to para makasama niya yung nanay, parent niya. Ayan. Ang laki. Bigat. Ah, dali. Pip, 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 pip. <laughs> Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Ayan. Babe naman siya. Laki. Oh. Ayun, laki. Oh, di ba? Laki na niya. Parang ano na siya. Parang bibi. <laughs> Parang bibi. Eh, ito yung hybrid na klase ng bibi mga kapatid. Ito yung hybrid. Peking duck. Ito naman yung local natin. Ito yung bibi natin sa Pilipinas. Binili ko yan sa tropa. Nagbebenta siya ng mga sisiw. Dadagdagan ko pa yan. Gusto ko maging 20 para marami. Ayan. Unti-unti lang. Ano din natin yan. Tsaka may mga palimlim na rin ako na ano nito, mga kapatid. May palimlim na rin ako, ilang piraso lang yun. Mga tatlo. Tatlo pa lang. Ay hindi, apat na pala. Nadagdag kahapon. Pinasabay ko sa ano, paglimlim ng manok. So mga kapatid. Yan. Yan. God bless, God bless. Papakawalan ko na siya. Okay, bye-bye na, bye-bye. Bili. Ay. <laughs> Yan. Laki. <laughs> Laki mga kapatid. 2 kilo rin yan. Para malaya na siya. Para makasama niya na yung mga parent niya. Hindi naman naalis yan. Ah. Yan. <laughs> Pip, pip. Pip, pip. Diyan ka lang.
Ah, di ba?